Bangon na mga kapatid at tumutok na po sa ating public service na libreng payong legal. Siyempre, kasama po natin si Dean Mel Sta. Maria.
Ayos.
Ayos. Ayan, dalawa ang ating callers again, Dean Mel. Unahin na po natin ang ating first caller na si Kimberly Sarmiento. Magandang umaga sa iyo, kapatid. Ano ang nais mong itanong kay Dean Mel?
Hi, good morning po. Tanong ko lang po kay Dean, ano pa pong pwede kong gawin? Kasi po, yung back pay ko po dun sa isang company, hanggang ngayon po, hindi ko pa po siya nakukuha. Last June 29, 2015 pa po ako nag-resign. At yung mga benefits ko din po, wala pong hulog. Ilang beses na po ako nagpabalik-balik dun sa company ko po. Tapos wala pa rin po silang maayos na sagot sa akin.
Tuwing babalik ka, Kimberly, ano ang isinasagot sa'yo ng dati mong employer?
Sinasabi po nila na still on process pa daw po, nasa accounting na daw po yung processing. Tapos, yung last time po, nung January po pumunta ako doon, wala na po ako nakausap kasi pinaghintay na po nila ako doon ng matagal. Ang pinaharap lang po sa akin yung receptionist.
Ayan. Eh di ibig sabihin, eh, dinedma ka.
Oo, magwa 1 year na, Attorney Mel.
Diba? Mali yun. Oo, Cheryl, alam mo, yung kanyang hinihingi back pay, eh kinita niya na yon. Ibig sabihin, utang na yon ng korporasyon o nagpapatrabaho sa kanya. Pwede niya na talagang singilin yon. At dapat naman talaga, nung siya ay nawala, binigay na yon kaagad-agad. Dahil hindi dapat, eh kung sa sweldo ka nga, di ba, Cheryl, a 15 at a 30, at binibigay ka agad at hindi dapat pagpaliban.
After 15 days, diba?
yes, Di ba? Ito, talagang kinita niya na, dapat ibigay kagad. Ngayon, sinasabi nila nag-accounting, sige, pagbigyan mo, pero nung umpisa, pero yun nga ang gusto kong sabihin, 1 year, masyado namang matagal na accounting yan.
Magwa 1 year na, Attorney Mel. Yes.
Eh baka nga merong layuning hindi ibigay sa'yo. O ganitong gagawin mo, mag-demand letter ka na sa kanila, iligay mo sa sulat na ikaw ay noon pa hinihingi mo yung back pay niyan at hindi pa nila ibinibigay. Importante yan, sapagkat sa oras na nag-demand letter ka, diyan kekwentahin ang interes ng mga hindi nabibigay sa'yo kung manalo ka sa kaso. Pangalawa, itong tatandaan mo, sa usaping labor, sabi ng Labor Code, 3 taon mo lang pwedeng masingil ang iyong mga money claims. Kaya 2015 yan, 16, 17, 18, hanggang 2018 yan. Kaya dapat kung hindi ka na pinapansin, kasuhan mo na sa NLRC para doon na kayo magtuos. At kung talagang para sa iyo yan, mananalo ka naman dyan siguro. Ligyan mo lang ng magandang ebidensya yan.
Tungkol naman doon sa ano, doon sa
Mga benefits daw na hindi din tama ang paghuhulog.
Oh, ito lang masasabi ko sa'yo. Basta't nag-resign ka kasi sa isang kumpanya, wala kang separation pay.
Oh, pero attorney, kung titingnan natin, kung ang tinutukoy mo ba yung mga sa SSS, ganito ba yon?
Oo, yan. Oo, iba pa rin yan. Basta't ang tinutukoy mo, Kimberly, yung mga SSS, PhilHealth, Pag-ibig, nakatakda yan sa batas na dapat ibigay sa kanya yan.
Kimberly? Oo. Kahit nag-resign na siya, dapat yon ay kumpletuhin.
Dapat ikumpletuhin yon. At kung hindi binibigay sa kanya, isumbong mo na sa SSS halimbawa, sapagkat ang mismong SSS ang nagpa-file ng kaso sa korte at ang lumalabas na plaintiff sila para sa'yo. Kaya, ibig sabihin ko, let's take advantage of that kind of situation na binibigay ng SSS, Pag-ibig at PhilHealth. At para na rin sila ang tumawag pansin sa ginagawa ng nagpatrabaho sa'yo. Ayan.
So, Kimberly, klaro ba?
Ayan, Kimberly.
Opo, yes po.
Oo. So, saan ba mga SSS, kulang ka?
Opo, ma'am. Wala po talaga siyang hulog kasi more than 2 years po ako doon.
Nako, bawal yan.
Alright.
Wala pong hulog. Yung Pag-ibig ko po, tapos yung pong PhilHealth.
Okay.
Ayun.
Siguro, mamaya patatawagan ka namin ulit sa staff and we'll refer you. Tutulungan ka namin pagdating dito sa SSS at saka sa Pag-ibig. Pero maganda nga sabi ni Attorney Mel ay lumapit ka na sa NLRC.
NLRC doon naman sa iyong mga back pay.
Pwede rin.
Oo, kasi iyon dapat makakasuhan na yan.
So, kailangan yung demand letter niya, lawyer.
Well, Oo, tutulungan ng lawyer.
Tutulungan siya ng lawyer.
Umpisan mo muna sa demand letter para tumakbo na ang interest.
Alright, Kimberly.
Thank you po.
You're welcome.
Salamat.
Be sure to come back. News 5 Everywhere. Copyright 2016.